So ito, Las Piñas naman yung pag-usapan <laughs> po natin kasi umiinit yung politika po doon. Okay? Ah, dinidiscuss natin to sa mga videos natin, mga nakaraang mga linggo. Kasi umiinit yung sitwasyon, uh, lalo na yung issue doon sa B F Resort na homeowners na nag-aaway yung dalawang kampo. Okay? At sinabi ko nga nun, related ito sa overall na politika sa L G U, sa Las Piñas, kung saan merong friction between uh, uh, Senator Cynthia Villar at yung pamilya nung kanyang namayapang kapatid na si Mayor uh, Nene Aguilar. Okay? So, Aguilar si Cynthia, eh. Cynthia Aguilar Villar. Okay? Um, so, meron siyang problema doon sa uh, pamilya. Okay? Doon sa, I think, I, I'm not sure kung, kung doon sa mayor na asawa o doon sa uh, vice mayor na anak nitong si Mayor Nene. Okay? At uh, ngayon po, eh, ito yung unang <laughs> ano eh, unang parang may video, unang video na panood na parang she talks openly about it, where she is contemplating about running for mayor ng Las Piñas. Okay? So, Aguilar pa rin pero ibang branch ng pamilya. <laughs> So, panoorin po natin.
Siyempre, ultimately ako.
Ma'am, bakit, bakit mayor ang gusto niyong takbuhan?
Wala lang. Tingin ko malaki maitutulong ko sa Las Piñas.
Pero
Ah, tingin naman ni Manny, mas, mas may value ako sa Congress. <laughs>
So, sa ngayon, ma'am, alin ang mas matimbang sa inyo?
Siyempre, yung gusto ko.
<laughs>
Iko-consider niyo yung opinion?
Yeah, of course.
Kailan po malalaman yung final decision?
Eh, di sa filing of candidacy.
Ma'am, bakit, bakit ano? Bakit Congress ang gusto mo, ma'am? Bakit kung ano? Hindi.
Ay, C S P, S P.
Ay, si, si, sorry, sorry, si S P, si Sen.
Ma'am, bakit, bakit gusto mo sa maging mayor? Ano, bukod doon, ano yung mga
Hindi. Di ba ang dami ko namang local project?
Mm.
Eh, natutuwa naman ako sa aking mga local project.
Ma'am, can we say na you're in a quandary pa kung alin dun yung pipiliin mo or mas ano talaga, mayor talaga?
Hindi, kasi ang major project ko yung aking river drive, yung maintenance ng river, yung Las Piñas Parañaque Wetland Park. If you will ask me, yung aking farm school, di ba? Yun ang aking ano, legacy.
And confident kayo na maiintindihan kayo ni Senator Manny Villar kung hindi niyo susundin yung kanyang...
Ano, pag-usapan namin yun, explain ko naman.
Mm.
Hindi naman tinanong tungkol sa kapat sa, pam- sa pamilya ng kapatid.
Kaya may pagka-mayor po ang gusto niyong takbo.
Ah, ano na yan, politicking na yan.
<laughs>
<laughs> Hindi, ano na lang, ah, ayoko kasi na ano, na hindi ko kasi type yung manira eh. Ang, ang type kong politics is you tell the people what you can do, di ba?
Mhm.
You, your plans and what you have done. Bahala sila mag-judge, di ba? Ayoko yung pipintasan mo yung iba as much as possible.
Mhm.
Pero ma'am, ang makakalaban niyo if ever sa mayor, kamag-anak niyo rin po? Ah, opo.
Vice Mayor. Hmm, pamangkin ko.
Mm.
So, may rift ba doon, ma'am? Magkakalaban?
Ay, <laughs> ano ba yan? Ba't nawala? Bakit nawala? Hindi nyo tinapos? Ano ba naman tong news, <laughs> news watch ang pinapanood ko? <laughs> Hindi naman sinagot kung ano. Hindi tuloy natin alam kung ano, ano, ano sinagot ni ni Mayora Cynthia. Eh. Eh. Oh, so, so, teka lang ha. So, yun, ayaw niyang manira. Ayaw niyang, pero definitely, narinig na yan eh. Merong, merong rift between dun sa, ah, kay ah, Senator uh, Cynthia at dun kay Vice Mayor ah, Aguilar na ah, pamangkin niya. Okay? In fact, yun nga, I was saying nga, ito yun, ito kasi yun guys eh. I was even saying nga, narinig ko rin, na kung mag-decide si Madam Cynthia na tumakbo bilang vice, ah, tumakbo bilang congresswoman, di ba, na gusto nung kanyang asawa, ah, tatapatan siya eh. <laughs> May tatapat sa may ilalaban sa kanya na dadalhin ng admin na, na, ng munisipyo. So, ganun din. Ah, tatapatan mo ko, edi ah, tayo na lang dalawa magtapat. O, di bahala yung mga tao kung ayaw nyo sa akin, di ba? Kung mas di wala na kayo maririnig sa akin, di na, di na namin kayo ano, kumbaga kumbaga diyan na kayo, parang ganun, parang ganun lumalabas. O pero itong si Senator Cynthia, uh, kung, kung ano naman eh, uh, yung mga projects niya sa Las Piñas, eh, kita mo naman, her heart is in uh, the right place naman pagdating sa developing yung sa Las Piñas eh. Uh, yung mga projects niya doon, yung mga environmental projects niya, yung sa river and so all that. So magaganda, magaganda yung yung kanyang uh, sipag farm and all that, yung yung mga schools na nandoon. So maganda yung maganda yung kanyang gustong mangyari for Las Piñas eh. And matagal-tagal na din naman na hinawakan ito doon sa pamilya nung kanyang kapatid. So ako ako as someone na tumira din sa Las Piñas, tumira din ako diyan ng mga a few years before eh, sa may parteng Admiral. Okay? Um, baka it's time for something new na din sa Las Piñas. So, baka panahon na din para ano, para uh, kumbaga, ibang ibang ano naman, ibang branch naman ng pamilya. Aguilar pa rin. <laughs> Pero at least ito, yung yung pinakamayaman na branch <laughs> naman. Kumbaga, siya, nako. Uh, kung si Cynthia tatakbo dyan, uulan kaya, gagastos kaya itong si Madam Cynthia? Nako, baka umul- umulan dyan sa, eh, ano naman, hindi naman kaila sa atin na ang kanyang mistero. Syempre silang dalawa, mag-asawa yan eh. Ang pinakamayaman sa Pilipinas, di ba? Ang, ang pinaka, ang pinaka. So, kung sakaling tumakbo siya, what will this fight do between sa families ng dalawa? Talaga bang tablahan na yung dalawang pamilya? So, yun po ang makikita po natin. Si Manny, <laughs> parang huwag kayo mag-away ng pamangkin mo. Huwag kayo mag-away, ganyan. Ganun siguro, siguro, sumasakit din ulo. Eh, hindi niya mapigilan yung uh, misis niya, palaban eh. Oh, pero, ako ano, ako, ako parang, personally ah, parang ano ko na ano, parang mas prefer ko na ibang ano naman, try naman natin, try naman natin itong mga Villar pagdating sa executive position. Kasi hindi hindi natin nasubukan eh before eh, puro sila Congress o senador. Eh kung si Cynthia kaya ang ang chief executive ng isang lugar, ano kaya ang pagbabago na magaganap? Kasi ang mga problema diyan, nung tumira ako diyan, uh, actually traffic yung pinakamalaki eh. Pag, uh, tapos minsan bumabaha, tapos uh, yung traffic talaga, yung talaga ang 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 sikip kasi. <laughs> ang ang grabe yung traffic eh diyan sa Las Piñas eh. So tsaka yung tingnan natin kung ano pa yung mga ibang ibang lalabas na mga problema ngayon na magbabanggaan, posibleng magbanggaan yung magpamangkin. Okay? So yan, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.